So yun guys, mag-adobo tayo ng pato. Lagyan natin bawang. Sibuyas. Lagyan na natin tong isang dami, di ba? Hindi na namin napakita to yung ano, pag ano ng pato kasi sa live ko to kahapon pinakita ko lang pa kinatay namin eh. Kaya hindi na natin nakuha ng video to ngayon ng ano, yung saya-saya, di ba? Bigat ng kawali. Lumambot. Palambutin muna natin yan bago na lagyan na natin asin. Asin lang muna. Atin ang asukal. Oh. Woo. Yung isa natin ano, hindi natin nagamit to. So guys, ilipat na natin to sa pressure cooker dito. Para mabilis lang lumambot itong gagawin natin kasi cold yan, matagal. Oh. So you guys, tapos na oh. Pasingawin na natin to para hindi tayo mabang. Ano? Natin yan, lipat na natin yan. So guys, subukan natin to. Ay, grabe. Ouch. Grabe, ang daming ano ko. Lagyan natin ng sili, oh. Yan, adobong tuyo na pato to guys. Sobrang sarap to. Ito, puro gata. Lagyan na natin. Oh. Iwan ko na lang kung di magsarapan yung mga mamulutan nito ngayon kasi birthdayhan eh. Kaya parami yung vlog natin ngayon guys. Mga quality itong mga ano natin. Oh. Sus ko. Up. Grabe, ang sarap na. Dagdagan na natin ng kunting asin para ano. Suot na suot na yung lasa niya. Oh. Oh. Spring onions, oh. Oh, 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 di ba? Saya. Di ba? Saya-saya lang. Oh, kalami, ani. Oh. Oh, ay, nako. Adobo sa gata, yung pato natin, no? Ano? Kita ba ito?
Gi.
Yan.
Picture ba?
Oh. So guys, tapos na tong ano natin. Sus, nako, lapit mo dito ang kamera natin. Oh, tuyong-tuyo na yung ano natin. Adobo sa gata yung pato natin. So, happy-happy talaga ngayon ang mamumulutan nito sa birthday ni Raffy Scott. So, ang gagawin natin, titikman ko na lang to kasi mamaya, maano na tayo eh, oh. Tikman na natin, oh. Grabe, ang lambot. Sobrang sarap. So, huwag niyong kalimutan guys, mag-follow sa ating page, tapos mag-comment din kayo. Para sa susunod, kayo nang ilagay ko dyan sa taas. Ha? Grabe, sobrang sarap. Tuyong-tuyo yung adobo natin. So, bye-bye na guys. Huwag niyo kalimutan mag-follow and share. Shout out kay Raffy Scott sa birthday niya ngayon. Ay, ano ba sa English? Enjoy your birthday, paring Raffy Scott. Oh, saya-saya. Oh. <laughs>